Gusto nako og my freedom. And took me a long time to realize na kuan na kinahanglan magsakripisyo gyud ang tao para sa iyahang nasod. And it took me a long time to accept my purpose in this lifetime and my purpose for our peace and development dinhi sa atoang nasod.
Shout out sa Reaction Vlog YouTube channel. Please like and subscribe.
Gikapoy na ko anang mga taga Manila. Uy, grabe ka plastic ang mga tao dito. Uy. Kapoy gyud.
Ladies and gentlemen, announcing the arrival of the Vice President of the Republic of the Philippines, the Honorable Sara Z. Duterte! And now, ladies and gentlemen, wag na po natin patatagalin pa, and we shall now hear a message coming from, ladies and gentlemen, the Vice President of the Republic of the Philippines, the Honorable Sara Z. Duterte.
Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Unahon na nako ang akoang mga pagpasalamat. Una ang akoang pagpasalamat kaninyong tanan sa akoang mga kaigsuonan dinhi sa syudad sa Tacurong, kauban ang inyong mayor, ang inyong vice mayor, ang atoang mga dating local government officials, ang atoang mga city councilors, mga barangay captains, mga barangay kagawad, sa inyuhang imbitasyon kanako nga motambong sa inyuhang selebrasyon sa Talakudong Festival.
Kaganina, nagingon na si Mayor Lina, no, nga adtong 2012 nitambong pud ko sa inyuhang Talakudong Festival. So mao ni ang ako ang ikaduha nga pagsalmot sa inyuhang selebrasyon dinhi sa Tacurong City. Nalipay ko og dako nga nakadawat ko og imbitasyon gikan ninyo kay nahatagan ko og higayon nga muuli sa amoa sa syudad sa Davao ug muli dinhi sa ato ang Land of Promise sa Mindanao. Daghan kayong salamat kaninyo. Gikapoy na ko anang mga taga Manila. Uy, grabe ka plastic ang mga tao dito. Uy.
Grabe siya.
Kapoy gyud. Ang ikaduha, pagpasalamat gihapon gikan kanako sa inyuhang padayon nga pagsalig ug suporta sa akoang ug akong mga kauban sa opisina sa Office of the Vice President. Daghan kayong salamat. Duna mi mga satellite offices dinhi sa Mindanao, naa mi satellite office sa Davao City para sa Southern Mindanao, sa Butuan City para sa Northern Mindanao ug sa Caraga, sa BARMM naa mi sa Cotabato City ug sa Western Mindanao naa mi sa Zamboanga City. So ang pinakaduol sa inyo ha dinhi sa Tacurong mao ang Davao City. Andam sila nga mutabang, gamay ra ni kaayo ang amo ang opisina. Pipila lang mi kabuok, naa mi sa 300 plus personnel sa Office of the Vice President. Pero kung unsa may matabang namo kaninyo dinhi sa syudad sa Tacurong, palihog og pahibalo sa amoa, among paningkamutan nga makahatag mi og tabang dinhi sa inyong syudad. Daghang salamat. Ma'am, tagnaon ako. Taga DepEd mo, no? Tagna ba ko? Basta mga taga DepEd, ana gina. Gimingaw na ko ninyo, ma'am. As in, walay binuang. Ganahan biya gyud ko atong trabaho nako sa DepEd. Ganahan kay ko ato ba? Daghan kaayo mi og kanang mga plano gani nga buhaton unta in the span of 6 years, mga reforms. Gipalayas man ko ni Martin ug ni Zaldy Co. Magdali ta kay udto na o, alauna na hapit. Asa ko sunod? Pasalamat. Oh, pasalamat.